So, hello! Babalik na naman tayo sa ating vlog, sa ating pag-update. So, by the way, ako pala si Helen from Philippines, living in Mindanao, and then now, nandito na po ako sa Belgium kasi pinapunta po ako dito ng asawa ko. So, ano ba ang in-expect natin sa hospital dito sa Europe? Napakaganda ng hospital nila dito sa Europe regarding sa services, and then basta, ano talaga, na-amaze ako nung na-hospital ako doon. Nagstay ako doon sa hospital for one week. So, grabe ang pagkakaiba between Philippines and Europe hospital. So, sa Pilipinas, ang hospital dyan, kasi nasubukan ko din mga hospital dyan sa Pilipinas. So, sa Pilipinas, kung wala kang pera, hindi ka makapasok sa hospital. Hindi ka asikasuhin sa hospital. Number 2, sa Pilipinas, pag lumabas ka nang hindi mo mabayaran lahat ng bills mo, hindi ka nila papayagan makalabas. Number 3, sa Pilipinas, pag nasa hospital ka, buong pamilya mo nasa hospital or meron kang kasama, kailangan sa hospital. And then, dito naman sa Europe, pag magpa-hospital tayo or ma-admit tayo sa hospital, ano lang, pumunta, ano, ako, based on sa experience ko, nung na-hospital ako at na-admit ako doon, pumunta ako doon sa kanila sa hospital for operation, walang entrance-entrance. Hindi ka dadaan sa maraming entrance. Wala kang perang ilalabas pag check-in mo. Ano, diretso ka doon sa operation room. Hindi pala. First, pagdating ko doon sa hospital, pumunta ako doon sa, saan ba ako? Sa counter nila. And then, dinala nila ako doon sa room kung saan ako magstay after ng operation ko. And then, doon na, nag-relax-relax lang ako doon. Tapos, ano pa ba? Nag-relax and then, sabi ng nurse doon, maglinis ka ng katawan mo. Kasi operation nga sa ano ko, sa ovary ko. So, sabi niya, maglinis ka ng baba mo or ano ba, yung magtanggal, mag-shave, parang ganon.
So, <laughs> yun yung hindi ko in-expect na akala ko kasi sa tiyan lang mag-opera. So, hindi nila pakialaman yun sa baba. So, kailangan pala pag maoperahan tayo sa tiyan, like me, kailangan talaga pati baba natin, linisan natin. So, yan yung kailangan malaman nyo. Na dapat maglinis tayo ng katawan. So, sabi <laughs> niya, ano, linisan kita. Sabi ko, saan po? Sabi niya, kailangan mo kasi mag-shave. So, <laughs> then, nagugulat ako, sabi ko, ako na lang kasi kaya ko naman. <laughs> Hindi ako napatulong sa kanila. Kinuha ko na lang yung gamit sa kanyang kamay at saka sabi ko, ako na lang kasi kaya ko naman maglinis ng katawan ko. So, yun, naglinis ako ng katawan. And then, ano lang, chill-chill ako doon. Kasama ko yung partner ko. And then, pagkatapos, pinalitan ko yung, pagkatapos ko maglinis, pinalitan ko yung damit ko para sa operation. And then, chinik up yung dugo ko. Kinuha na ako ng dugo na naman. And then, pinasuotan ako ng medyas para sa operation, para daw hindi mag-blood clot. Basta, para daw hindi ako magkaroon ng blood clot. Kaya pinasuotan ako ng medyas. So, yun. Walang daming kaartihan. Yung mga nurse nila dito, ang ganda-ganda, ang ganda. Aside sa maganda, ang babait-bait pa talaga nila, super. Hindi man lang makita sa mukha nila na yung nag-i-strict, yung nagmamaldita, yung nagtatarayta, yung pagtatarayan ka. So, amazed talaga ako sa the way sila mag-serve, mag ano ba sa'yo, the way sila mag-handle sa'yo. Super, ano, parang kahit hirap ka na sa sarili mo, parang masaya ka pa rin kasi maganda nga yung service nila. Tapos yun, 5 days ako nakastay doon. So, iba talaga sa kanila kasi alam mo, nung nasa hospital ako for 1 week, wala akong kasama doon sa ano, wala akong kasama, ang kakilala ko lang dito sa Europe is yung asawa ko lang talaga at yung nanay niya, yung kapatid niya. So, yun lang, wala akong kamag-anak. So, yun, pagkatapos ko na maoperahan, matagal-tagal din yung operation ko. 6 hours ata, nagising ako, basta, nag-umpisa ako ng 9. So, tinurukan nila ako ng anesthesia mga 9:30. And then, 9:30, so, nagising ako ng alas 3 ng hapon. Sobra alas 3 ng hapon. Siguro mga 3 plus ako nagising. So, matagal-tagal, 6 hours ata yung ano ko. Basta matagal kasi alas 3 na ako nagising eh. Grabe.
Tapos pagkagising ko, ano na, pagdilat ng mata ko, blurred pa talaga, parang ano ba? As in, wala akong kamuwang-muwang sa mundo. Blurred yung paningin ko. Tapos pagdilat ko ng mata ko, sabi pa ng nurse, tapos na yung operation mo. Ano ka na, makapagpahinga ka na, pwede ka na bumalik doon maya-maya konti sa room mo. So yun, ano talaga, matagal. And then, paglagay pala rin ng anesthesia sa likod natin, kasi tuturukan tayo ng anesthesia sa likod. Ang weird, weird. Parang, ano ba? <laughs> Nakapagreklamo talaga ako kasi weird yung tuturukan ka ng anesthesia sa likod. Para ka rin nanganganak. Tuturukan ka. Parang, I feel ko weird talaga. Hindi ko, eh. <laughs> So, yun. Basta ayaw ko maturukan ng anesthesia sa likod lang supposedly. Kasi feel ko talaga sobrang weird yun. Pangit siya. So, yun. Bilisan natin. So, yun. Pagkatapos ko na maoperahan, hinihintay din ako ng asawa ko hanggang sa magising ako. So, binalik na ako doon sa room. Sa room kung saan ako magstay. So, sa isang room na yon, dalawa lang kaming pasyente doon. Tapos, ang ayaw ko pa talaga, ang ayaw ko lang dito, kasi yung asawa ko, kailangan niyang umuwi. Dito pala sa Europe, dito sa hospital nila sa Europe, wala palang tagabantay. Ang gagawin lang ng asawa ko dito is pasyalan na ako doon sa ano, pasyalan sa araw, sa pag-araw, papasyalan na ako doon sa hospital. So, hindi niya ako kailangan bantayan doon ng 24 hours. So, kaya pagkatapos ng operation ko, mga hapon, mga 6, uwi siya dito sa bahay. Ano, iniwan ako doon sa hospital. And then, bumalik siya doon sa hospital. Pagkatapos niya magtrabaho, every hapon, mga 5, dumating siya doon sa hospital. Nadala na lang ako doon. So, dito sa kanila pala sa Europe, sa hospital, hindi nila kailangan ng magbabantay 24 hours ang family mo. Allowed mag-visit doon, but hindi allowed mag-stay sila sa'yo sa hospital. Hindi sila allowed matulog doon sa hospital kasama ka. Yan ang rule nila dito pala sa hospital nila. Bawal, okay lang magbisita pag-araw, and then uwi ka din. Bawal matulog doon, magstay sa akin. So, yun. So, in one week, ako lang mag-isa doon. Pero okay lang kasi the best naman ang mga nurse doon, ang mga doktor doon, the best. As in, aanuhin ka talaga. Bibigyan, ipa-prioritize ka talaga nila. Hindi sila magsusungit sa'yo. Aalagaan ka nila parang bata. Alam niyo ba yon? Para kang bata na inaalagaan doon. Yung pinupunasan ka, Ng mga nurse doon. Tapos, bibigyan ka nila ng parang telepono na once kailangan mo sila, pindutin mo lang yung telepono na binigay sa'yo, at mag-automatic na yun na pupuntahan ka nila. So, yun yung pinaka the best dito sa kanila. As in, yung mga nurse na mag-asikaso sa'yo, mapagkatiwalaan talaga. Hindi ka mag-doubt sa kanila na baka mayroong gagawin sa'yo, ganito, ganyan, kung ano-anong ituturok sa'yo. Hindi. Not like sa Pilipinas na ako, na-experience ko man dyan, na-experience ko din hospital sa Pilipinas, pero ano talaga, hindi ako gumaling sa kanila. Lumabas ako sa hospital na naging 50-50 ako. So, tapos ang pinuntahan ko nung nandyan ako sa Pilipinas, private pa yon. Pero, hindi ako napagaling. In 3 days, ang nabayaran ko is, 3 days, 4 days ata yon. In 4 days, nabayaran ko is 100,000. At hindi ako gumaling. Pag uwi ko, inuwi ako ng nanay ko doon sa bahay namin, sa probinsya, 50-50 pa yung labas ko doon. Buti na lang yung lolo ko is manggagamot, napagaling niya ako. So, yun. So, yan ang diferensya dito doon sa Pilipinas and then dito sa Europe. And then, dito sa Europe, nung lumabas na ako sa hospital, as in, binigyan lang ako ng resita na pag-uwi ko, ito yung gamot na iti-take ko. Example, pag naramdaman kong may masakit sa akin. So, ang gagawin ko lang is inom ako ng parang yung Panadol, yung parang paracetamol lang. Paracetamol at saka yung mayroon silang binigay sa akin na injectable. Ini-inject yun sa akin para sa aking dugo. Para hindi ata ako mag-blood cut, para magba-blood clot. Yun. Ang ginagamit ko yon for, balik ko yon for 20 days. Yung pang-inject. And then, yun. Binigyan ako ng reseta. Labas. Wala kaming binabayaran. Wala pa kaming binabayaran. Pagpasok ko doon, wala kaming inasikaso na babayarin. Paglabas ko din doon sa hospital for pauwi sa bahay, wala rin kaming binabayaran. So, iba pala. Dito pala sa Europe, ano, pag magpa-hospital ka, hindi ka nila uuradahin pagbayad. Ang gagawin nila is, yung bills mo, ano ba? Wait lang.
Sorry, na-interrupt ako. Dumating yung parcel ng ano ko ng asawa ko. So, ito mga coins to siya. Kasi yung asawa ko is meron siyang collection ng mga barya. So, yun, dumating. So, yun. Balik tayo. So, paglabas namin sa hospital, wala kaming binabayaran. So, kasi ang sa kanila, ang rule nila dito, yung bayad mo o yung bill mo is magpapadala sila ng parang ganito, papadala sa'yo. Galing sa hospital, papadala sa'yo, dito sa bahay, pinadala sa akin, na ito yung babayaran mo. Tapos, ang maganda pa dito is, hindi buo yung, ano ba, yung parang unti-untiin pagpadala sa'yo yung bills mo. Hindi siya on the spot, isang bagsakan, kailangan bayaran mo lahat. Hindi. At saka yung sa akin is ano na, ano ba, 2 weeks na ako dumating dito galing sa hospital. Bali, 3 weeks na akong galing na operahan. Until now, wala pang bill na binigay sa amin. Kung ilan lahat. So, wala pa kaming idea kung magkano lahat ang babayaran namin. Kasi, pero sinabihan ako ng asawa ko is, ano sabi niya, malalaman natin yung bayad, yung bills natin pa siguro up, almost 1 month, sabi niya. Saka natin malaman kung magkano yung babayaran natin, magkano lahat. So, yun. Tapos, unti-untiin pa. Hindi isang bagsakan na bill. Ito ang pinakamaganda sa kanila kasi, for example, nagkasakit tayo on the spot, tapos wala tayong pera, pwede pala tayo magpa-admit kahit walang pera. Kasi nga, yung the way, yung payment, yung bills natin, hindi pala on the spot na babayaran natin, kailangan pagpasok natin, bayad tayo, ganito, ganyan, kahit saan saan pa tayo pinapapunta kasi meron kailangan asikasuhin, meron tayong babayaran, hindi. Tapos paglabas natin, wala. Wala kang babayaran. As in, very smooth talaga. Walang hassle dito sa hospital nila. Hindi ka mapapagod sa loob kasi maraming asikasuhin. Feeling ko para lang ako nagbabakasyon doon sa ano, <laughs> sa hospital. Tapos, medyo weird lang din kasi Sa hospital nila, ano yung, kasi everyday kasi lilinisan ka nila, pupunasan ka nila, buong katawan mo lilinisan nila. Yung mga nurse ang gumagawa nun. Ang sa akin lang is medyo weird kasi minsan babae lalaki, minsan naman puro lalaki yung maglilinis sa akin. Eh, buong katawan ko nakitang-kita na nila yun. <laughs> Tapos iba yung nagpupuna sa harapan ko, iba naman yung nagpupuna sa likod ko. Lahat ng parte ng katawan mo, as in, kitang-kita talaga nila. Wala na akong magagawa kasi hindi ko nga kayang linisan yung katawan ko kasi nga hirap pa ako makabangon, hirap ako makatayo, hirap, hirap, hirap kumilos once maoperahan ka sa ano, sa ovary, sa tiyan. Mahirap talaga gumalaw. Kahit nga pag ano mo lang, kahit nga lang pag ano ba, kahit pag upo mo nga lang, parang first upo ko, parang hilo, parang nahilo ako eh, parang akong nalalasing. So yun. So yun ang kagandahan dito sa Europe. As in super duper kaganda ang treatment nila sa'yo. Tapos hindi ka pa mamumroblema sa pera. Once wala ka pang pera or hindi ka pa ready para sa payment, hindi ka mamumroblema kasi hindi ka man nila uururahin pagsingil ng payment mo. Aabutan pa yan ng 1 month or almost 1 month bago mo malaman lahat ng babayaran mo. At saka kung meron ka namang CM, malaki din ang discount ng CM. Malaki. Tapos, nung nagpatanggal ako ng ano, nung nagpatanggal ako ng tahi sa tiyan ko, last week lang. Kailan ba yun? Friday ata yun. Oh, no. Parang ganun, Friday. Nung nagpatanggal ako ng tahi ko, magkano ba yung babayaran ko doon sa doktor is 28 euro. So, ang 28 euro yung ano ko, supposedly babayaran ko. But ang binayaran ng husband ko is 4 euro lang. So, malaki talaga ang ano, malaki ang discount nila dito. So, hopefully, yung operation ko, and then nagstay ako doon ng 1 week. Sana hindi masyadong malaki at saka siguro naman, malaki-laki yung ano, discount kasi ano naman din ako sa CM. Registered ako sa CM. So, yun. So far, ang dumating pa lang na bill sa amin last week, ano pa lang, 2 euro laman yun. <laughs> 2 euro pa lang ang bill na dumating galing sa hospital. So, hindi ko alam kung kailan yung next na bill. So, yun. So, the best talaga. Philippines compare Europe regarding sa hospitalization.
Wala na akong masabi. Pasalamat na lang ako na nakapunta ako dito. Kasi pag sa Pilipinas, nako, grabeng hassle. Hassle sa pera. Hassle sa family mo kasi kailangan ka babantayan sa hospital. Hassle sa lahat-lahat. Not like dito sa Europe na easy lang. Ang iisipin mo na lang is yung buhay mo. Kung paano mo pahabain yung buhay mo. So, yun. So, yun lang muna. Ano ba? Mai-share ko lang din pagkatapos ng operasyon ko, wala naman akong nararamdaman. Okay naman. Kaya lang, medyo mahina pa talaga. Although wala akong nararamdaman ng mga sakit, mga ganito ganyan, sa tiyan ko, sa operation ko. Wala naman akong naramdaman. Pero, ano pa talaga, yung energy ko pa, tapos yung energy ko, medyo mahina pa. Yun lang. Until, still recovery pa. So, yun lang muna. Maraming salamat sa pakikinig and thank you for watching. God bless.